Ka'ba, square, square na siya. Ah, ang Blackstone gamay na naa sa kilid. Okay. Kaming mga Muslim, wala mi nagsamba ana. Ah, in fact, si Omar radhiyallahu anhu sabi niya, ikaw nga bato ka, wa, wa, ikaw wala kay ikatabang, wa po kay ikadaot. Ah, dili ka makatabang, di po ka makaunsa sa amo, pero kung nakita nako ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam maning halok sa imo, muhalok pud ko, pero ikaw usa lamang ka bato. Okay. Kung gitawag ang dili na gitawag og altar, kay gitawag og altar halaran man, halaran man, di man na halaran ang Kaaba. Yung kuan man na siya kanang ang landmark ba nga ang mga Muslim diha mag-abot. Pananglitan gud karon no. Sa Dumaguete ta magkita. Anthony, Anthony pangalan sa? Anthony, sa Dumaguete ta magkita. Dako man yung Dumaguete. Hindi na magkita. Ah, kanang uh, ibutang nimo kanang na maligya dito kuan pagkaon sa ano. Ngani ta dinhi na maligya pagkaon. Nya kay usay kadaghan mo maligya pag pagkaon. Ang butangan gud kag unsa man tong kato gani iyang sudlanan sa naa kay certain mark ba. Oh, so, oh, mao pod to nga ang mga Muslim magkita-kita sa Makkah. Okay, diin man sa Makkah, didto sa Kaaba. Magkita-kita, landmark lang na. Unya ang mga Muslim, ang direction na didto kung naa ka sa west sa Amerika, you face east. Kung naa man pud ka sa east, you you face west. Sa kay center, oh, look, uh, central na sa mga Muslim o sign of unity sa mga Muslim. Pero dili na siya altar. Oh. Okay, unsa pa? Nya ako na mo na pud nimo. Oh, mudawat ba kag sabon, usa ka litro. Okay, nya mukaon pug ba kag ice cream? Dili ka diabetic. Pag gikan diri niya, mo palit ka di, mo tagaan ka na mo palit ice cream. Tempo ay sa ako mangutana ko. Mangutana po ko nimo. Pila ka buok asawa nimo?
Sa karon usa pa.
Usa pa. May plano di ay. May, may plano nga dungagan.
Wala na kay ako wala na usa. <laughs>
Wala na tong usa. Okay. Klaro ha, ha? May plano pa. <laughs> Ang pa kay sinining mangutana. Allah, Allah, Allah. <laughs>